Good morning, mga idol. Napakaluwang po dito sa amin. Tignan niyo. Dito sa probinsya. Ito po, naka-abandonado na to. Hindi ginagagamit ngayon. Sobrang lalim po ng putik yan, no? Pinatatanggal ko po yung lapot para malagyan din namin ng mga hito, mga idol. Napakaganda po rito, mga idol. Maluwag. Maluwang ang hangin. Sagana. Good morning, good morning. Magkano kami, magdadala kami tilapia. Ayan, oh. Good morning, good morning. Tikman natin yung pakwan nila. Yan, oh. Ah, pula.
Yan, yan.
Ah, pula nito, mga idol. Masarap po ito. Parang may asukal sa loob. Idol, yung dati nating nung maliliit kami, pangalan po nito, ano, inuyat sa Kapampangan. Sa Tagalog, hindi ko alam ang pangalan nito eh. Ito po yung ano, malagkit na asukal. Inuyat, ang sabi niya ito. Ng kalabaw, puro po yan. Good morning, good morning. Susuan po kami na mais at saka dahon ng sili. Good morning, good morning. Mga mimeriendahin natin, ano? Kamote, mga idol, oh. Kamoteng napakasarap. Masarap po ito. Good morning, good morning.
Oh, picture. Keni kayo.
Oh, tignan mo to, yung saging ito.
Kaya kain, kaya kain manyaman, idol.
Ano ako ini?
Sa ito, idol.
Oh, isa yun. Kunin mo ito, mga bata ito. Ayan, oh. Tikman natin ito, kung ano sarap.
Kaya kain na, Idol Buko. Idol Buko, ay, tama na pa, idol. Kaya kain manyaman, Idol Buko.
Masarap ito, masarap,
Idol Buko, matamis. Oh, Idol Buko. Oh, okay.
Tignan nyo, parang may asukal sa loob.
Oh, okay, okay, okay.
Nadali, nadali. Ito, mga idol, anong gagawin mo? Mangangalakal, ah. Bigyan kita pambiling bigas, ano? Ito yung idol natin, kumakain kami ng pakwan dito, yung mga yan, oh. Ayan. Bigyan namin ng pambiling bigas, mga idol. Ano pangalan niya?
Itik, Itik. Mario, Mario Itik.
Itik. Ayan, ah. Nag-iitik po kayo?
Hindi. Kung tawagan lang siya, Itik.
Ayan, bigyan kita pambiling bigas, ano?
Kaya PWD pa yung tawag nila sa akin.
Ha? Itik. Ah. Ito, mga idol, oh,
Oh, idol, pwede, tama na ito, pwede na kang garay kanya, eh. Pwede nang garay.
Pwede na daw gagaray. Good morning, good morning. Idol pala ini. Bibilan po kami ng ano, ng palay. Ayan, no? Dito po kasi sa lugar ng Candaba, pinagawa po ng mayor namin na yung banda rito, ano siya, pwedeng magbilad na palay yung magsasaka, ano, idol?
Sa gilid po.
Ay, pakuha mo yung damit natin na mga palay. Bigyan natin damit, may dala ako dyan. Kunin mo muna, Ryan. Ayan,
Thank you, idol.
Nag-ano ng palay. Ayan, ayan.
Ayan.
Thank you. Maraming salamat, idol.
Wow. Bibilad po ng palay. Dapat pala mabili ko kayo, no, yung sombrero, ano.
Okay.
Yung
Idol, ano? Pambilad, idol.
Ayan, ah.
Sakto.
Sakto. Ay, nag-a-adjust yan, nag-a-adjust yan.
Sakto na, oh.
Nag-a-adjust yan.
Sakto yan, sakto. Wow, kapresko na.
Ayan, oh.
Sakto lang, sakto.
Sa susunod na rin, pagawa tayo, no? Ito, ito.
Pasalan.
Uy, kapresko na.
Idol, oh.
Oh, idol, oh.
Sakong okra na naman ito. Ayan, may sasakong okra. Ang dami-dami. Ayan, good morning, good morning. Mga idol, kukuha ako ng pangsahog namin sa storm na mais na si, ano, talong. Good morning, good morning. Ay, tsaka talong, ang daming talong. Primera, segunda.
Idol. Good morning, good morning.
Good morning, good morning. Idol. Araw-araw ang dami napipitas. Sobra, dami. Yan, oh, primera. Primera yan. Tsaka sili. Ang dami. Good morning, good morning. Good morning, mga idol. Nandito na ako sa Alipangpang. Ayan, oh. Bububong na kami. Wala pa. Sa dalawang linggo pa lang po kami sa, ano, sa Sabado. Ayan. Ayan. Ito po yung building niya. Ang CR niya. Ayan. Ayan. At yan po yung si Rudy Boy ko, mga idol. Naka ano dito. Dito na poste. Ito pong bakal na to. Yung bakal na yan, naka ano po yan sa flooring. Para dito sa bubong. Ayan. Rudy Boy, oh. Rudy Boy. Ayan, oh. Pogi. Good morning, good morning. Walang kamatayan, mga idol. Crispy tilapia. Ay, sarap na ulam, tilapia, kaldereta. Sarap na mais. Good morning, good morning. Good morning, may dalang ano si nanay.
Kakanin.
Kakanin, yan. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Salamat po, nanay. Ano?
Pagka po, ano, pinanonood ko kasi.
Saan po yung lugar ninyo? Punta natin.
Ayan po, ayan. Pala, nakita ko din sa personal si Idol. Kala sa TV ko lang naririnig eh.
Salamat po, nanay, ha.
Eh, nami-miss ko, hindi makalakad.
Ay, opo, puntahan ko. Puntahan ko, puntahan ko.
Ay, yun dun lang.
May mga kakanin.
Oh, sige po, punta. Tingnan natin kung pula. Ayan, oh. Ah, pula, pula.
Sa personal.
Ganda. Pula na yun.
Sibuyas. Total lang natin na ano yan, bagoong, mga idol. Bagoong na masarap. Yung bagoong na siya, yung kulay. Alamang bagoong. Hindi ka bumili yung ano, yung alamang bagoong. Yung talong. Alamang bagoong, mga idol. Tulak mo. Mais, mga idol. Lagyan natin na maraming talong. Lagyan natin ng tubig. Yan, kamatis. Lagyan natin na maraming talong, mga idol. Maraming talong. Marami tayong talong. Yan. Na natin ang dahon ng sili.
Kayang-kaya ko pong gayahin. Good morning, good morning, good morning.
Yan, mga talong na mais, mga idol, na masarap.
Tatagpuan, Idol. Gusto ko po kayong ma-meet ng personal.
Tag na po tayo, mga idol.
Idol, pwede picture na lang po ba sa cellphone niyo kung inano na i-follow ko na lang po sa cellphone niyo kasi po wala po dito eh.
Akin na yung sandok, meron sandok. Apa. Akin na, Raya, papaira mo.
Ano, thank you.
Opo, idol, ha. Thank you. Di kayo kakain.
Hindi, gusto ko nga po picturean yung pagkain niyo eh.
Opo naman, pwede naman. Ha?
Ah, pwede po. Ah, sige.
Pwede naman.
Ayan.
Ayan po, maglalatag na kami.
Ayan.
At maghahain po kami ng mga pakwan.
Tingnan nyo, ayan, nag-aano si Idol. Ang idol ko po sa from Pampanga pa.
Dumami yung ano, dumami yung kanin kasi ano, no, yung marami sila.
Ayan. Ayan po, oh. Ganyan po sila, oh. Ay, mga idol, mga kamamshi, mga kapapshi, talaga po siya yung naglalagay na.
Ayan. Good morning, good morning. Yan, oh.
Ayan.
Idol,
Ayan. Ayan, naghanda po siya ng pakwan, mga kamamshi.
para ating kapatid, mga idol.
Talaga po siya ay napakaano niya sa mga tauhan niya,
Pakwan na masarap yan, hati-hati yan, mga idol, para ano,
mga kamamshi. Ayan. Para lahat po ay makatikim, di po ba, Idol?
makatikim. Opo.
Ayan. Ganyan po si Idol magmahal sa tauhan. Ganyan po magmahal si Idol sa katauhan.
Ayan, buo. Ayan.
Number 1. Proud po ako sa inyo, Idol.
Ayan po. Opo naman, ito, ganda. Ilalatag na natin yan.
Oh, mga kamamshi, oh.
Ang ganda nila, no? Gandang pakwan, no?
Ayan. May papakuan pa po si Idol.
Opo, may ano yan, dessert, dessert, ang tawag dyan, dessert.
Ayan, oh. Tingnan niyo po, siya mismo ang naghahanda.
Opo.
Ayan. Kaya po tayo mga kamamshi, wag na po tayong hahanap ng plato. Sa dahon na lang din po tayo kakain.
Para makatipid.
Ayan.
Kung may dahon.
Para po tayo makatipid at para wala na pong hugas-hugas. Ano po? Ano po, Idol?
Opo. Opo naman.
Ayan. Ayan po. Ayan. Idol.
Para magandang ano, pagka kumain yung mga kasama natin, para ano.
Opo, ayan. Ganyan ang gagawin natin kamamshi Eva sa ating ano, parang araw-araw kay Idol ay boodle pa.
<laughs> Opo, bugo.
Ayan.
Boodle fight.
<laughs> Araw-araw eh.
Laka na nga naman huhugasan.
Oo, ganyan dapat tayo, wag na kayo nagpa-plato. Ayan, mga kamamshi.
<laughs> Saan po kayo sa barangay?
Ayan.
Dito din po, dito pong barangay. Dito lang po kami.
Ah, talagang dito rin, sa Malimputang.
Opo, dito lang po. Sa isang kanto lang po kami. Yan.
Opo.
Malapit po sa PTT station.
Ah, di kabila, ano?
Opo, doon sa papasok po doon.
Opo, ito po.
Ayan.
Ay, kakain na tayo niyan. Ah, dapat abot-abot sila lahat.
Ayan po, ayan.
Saan ang som na mais natin? Kunin mo na yung som na mais.
Ang kanyang ano, pero po napakabait niya. Hindi siya po nakakatakot.
Ah, po, galunggong.
<laughs> Tantag lang po.
Galunggong, galunggong at saka po som na mais.
Galunggong. Ayan.
Som na mais na masarap.
Opo. Ayan.
Mamaya kalderetang talapia raw ang gusto, ayaw ng karne mo na.
Ayan. Puro healthy po ang niluluto niyo, idol.
Kahapon kasi lagang baboy eh.
Ayan.
Yan. Tapos yung som na mais.
Ang gusto ko po, idol, sa pinanonood nyo ay yung mga bulanglang.
Sige na. Okay, kain na, kain na!
Ayan.
Ano, dahon na sili tsaka som na mais, mga idol. Eh. Som na mais. Dapat pala may mangkok kayo, baka matapon. Yung ano, yung som na mais, oh. Dahon na sili. Marami tayong sili. Ito, Ryan, ako, no, kuha mo. Ay, ito, ito, ito.
Thank you po, idol.
Yan. Ayan po. Pakuha kaya tayo ng ano, o ganyan na lang.
Ganyan, masarap pa yan.
Ayan. Thank you so much.
Oh, wala tayong mangkok. Pero ito, okay mo na. Som na mais.
Ayan. Yummy, yummy, yan, yummy, yummy, yummy.
Maghugas na kayo ng kamay, kain na tayo. Opo, ayan, masarap po yan.
Opo.
Kukuha na lang sila sabaw niyan pagka
Sa vlog ko po ay yummy, yummy, yummy.
yummy, yummy, yummy.
Yes po.
Ayan, oh, ipapalo ko po kayo mamaya.
Opo, idol, huwag niyo pong kakalimutan sa dami po ng inyong...
Opo, opo, opo.
Ayan.
Som na mais. Maghugas na kayo ng kamay, tatay. Maghugas ka na. Ayan, sabay na tayong kakain.
Thank you, thank you so much.
Som na mais, mga ito. Maghugas na kayo. Good morning, good morning. Bigyan mo ng ano si Rudy. Ay, bigyan mo ng anong tawag doon. Bigyan mo ng pakwan. Ang sarap dito, mga idol. Masarap yan. Masarap na, idol. Sarap sili, tsaka. Kain na po tayo, mga idol. Yan, oh. Tingnan mo sila kumakain doon, oh. Balik rin mo. Yan, yeah. Ano mas sugat ang nagdidyan, ah. Tayo mo yun. Kain na po tayo, kamo.
Kain po, kain po, kain po. Kain po.
Yeah, yeah. Babawi, oh. Dami mong kanin ni Rudy Boy. Ay, masarap talaga, no?
Kain po tayo. Good morning, mga idol.
Sarap ng sabaw. Sarap sabaw. Ito na sili.
Ang tamis niya para may asukal sa loob. Mamaya, ano, kalkaret ng talapia, ano?
Kain po tayo, masarap yan.
May kamatis ka dyan, Ryan?
Wala, bili na lang.
Lagyan mo isang tomato sauce, ano? Saka toyo. Huwag mo na lalagyan ng suka, asim, ano? Asukal, o kaya peanut butter, pwede mo lagyan. Saka, oh, na mainit. Sarap nito, tsaka yung galunggong, mga idol, oh. Ito yung masarap na pagkain, yan. Kunin mo to, Ryan, oh. Sarap niya. Sarap. Pagka niluto ko talaga, masarap. Good morning, good morning. Good morning, good morning, mga idol. Ito po yung pinangako natin na yung barangay, ano mga barangay ito?
Pulong Gubat. Ay, Maasim. Maasim, papuntang Pulong Gubat.
Pulong Gubat, yan. Ito yung driver ni pare ko Rene Maglangke, sa munisipyo ng Candaba. Paring Rene Maglangke, maraming maraming salamat. Gawin natin, idol, pakaganyanin natin ng konti para yung tubig. Tapos palitawin natin yung graba. No? Yan, pinagdala ko merienda at saka damit na mahaba, mga idol, napakainit. Yan, para litaw yung ano, yung patag na patag, para pagka tag-ulan na, idol, hindi siya puputik, ano. Maraming salamat, idol, ano. Bibigyan ko na lang siya ng pangmerienda nito. Ayan. Para may pangmerienda pa, mga idol. Good morning, good morning. Okay, idol, salamat, ha.
Oo,
Ito tapos na, mga idol. Tignan niyo, kapatag. Sobrang patag. Ang dami po dumadaan dito, eh. Ayan po. Good morning, good morning. Maraming salamat, pare Rene Maglangke.